Ang nabago sa buhay mo simula na nag-serve ka sa Divine?
Serve ako sa Divine, siguro mas, kasi sobrang mahiyain ko before. So, nung nabawasan siya kahit papano kasi nga, naging Sakabana member ako, 'di ba? So, sumasayaw-sayaw ako sa ano, gano'n. So, yes.
For the act.
Umalis din ako kahit papano sa comfort zone ko.
So, naging makapal talaga mukha mo?
Hindi naman gano'n. <laughs> Tiwala ako kay Divine ngayon kasi masyado na akong madaming problema tapos sa kanya lang naman lagi akong pupunta.
Buhay ko dahil sa asawa ko, siya ang nag-akay sa akin. Ako dating lakwatsa, barkadista, tsaka ano, inom doon, inom dito, ano lahat sa
Nabago ang buhay ko nung nag-serve ako sa Divine. Katulad ng ano, halimbawang kung magagalit ka sa isang tao ba, hindi mo magawang magalit kasi naalala mo na nagsiserve ka sa Panginoon natin.
Sa Divine.